Ang senador na bisyo ay magserbisyo, Mr. Walang Sakit, Walang Senator Kuya Bong!
Sa may Romblon. Sunod-sunod na po yung mga insidenteng ito.
Sandali. Hindi ko nasagot yung kanina yung tanong ni ma'am. Una-una, meron pong magandang relasyon si
Efren Music!
Wala na boss eh.
Saan naabot ang 20 pesos ko? Yeah! Yan na! Thank you so much, Roger! Palakpakan po natin. Okay, dito na. Magsitayo na po tayo lahat dito. Kayo po ang judge ngayong. Okay? Kumbiro! Okay! Pero, ano?
Sa may Romblon. Sunod-sunod na po yung mga insidenteng ito.
Sandali. Hindi ko nasagot yung kanina yung tanong ni ma'am. Una-una, meron pong magandang relasyon si Pangulong Duterte sa bansang China o sa liderato po ng Chinese government. Malaking bagay po yun.